Wow! Ito yung nakuha natin sa palaisdaan. Andres, gabi na po.
Dami rin pala, isang ulam din siya, mami.
Ha?
Isang ulam din.
Isang ulam din. At yan ay gating gagataan.
Kaya ako dito po pwesto, pagka doon sa may parking ko, baka mapako, maano pa ako, maputasan pa ng gulong.
Oo. Eh, dyan na lang. Nahugasan na po ni Daddy at gagataan na lang po namin ito.
Yeah, pero hugasan pa yan later.
Oo. Ay, hugasan pa ulit na, syempre.
Oo naman.
At naka <laughs>
Bah.
sisip-sipin. Ano nga yan?
Yeah.
Bagungon, no?
Bato karit.
Batukaret pala. Mga pala ang shape ng bagungon.
Ang bagungon na yung parang yung ano, ang tawag doon, yung ito ah, telescope shell.
Mm. Ah, iyan. Bagungon yun.
Oo.
Mm.
Itong ganito, ang bato karit. Maano din, matigas.
Tigas din.
Pag dito kaya, baka magpitak naman ito, no?
Mm.
Yan.
Happy! Ha, masaya-masaya si Andres. At kayo nga naman ay nag-e-bike. Happy? Dito yung manguha ka lang sa palaisdaan ay may ulam ka na. Mamingwit sa ilog din. Kanina ay may nagpahingi rin sa atin ng ulam, no? Nakuha lang ni Tiyo Kagol sa ilog.
Nahuli.
Nahuli sa ilog.
Mahirap. Mas maigi pa itong ano eh, bato ka, itong,
But, at uh, anong tawag dyan? Ah, bagongon. Mabilis lang po yung bagongon pitpitin.
oo, yung bato karita ba? Pakatigas. Ayan o, no?
Mm.
Putol agad.
Wow, lakas ng lam- ang daming laman na yun. Nakita ko na.
Ayan yung palalabas yung mga laman.
Oh. Oh. Para mabilis ano na.
Oo. Lalabasin natin.
Dapat pala yan na yung kinuha natin lahat.
Yan.
Oh. Labas na agad.
Kulang pa pala ito ah.
Hindi kaya masaraduan tayo ng tindahan. At tayo bumili ng, bili na ako ng gata.
Ay, oo nga pala. Na. At ito matagal din, oh, madami pa.
Mm, ang dami.
Sige lang.
Ayan po. Magsasara na ay may tumingin pa.
Ah, vlog pa.
<laughs>
<laughs> Ay, vlog pa.
Na-vlog pa. Sige, tingin lang. Sakto. Maaga pa nga naman. Gawa na si Janet ay nagluluto. Ay di siya akin na i-close at kami doon ay.
Ah.
Sabi mo na may ikay mamimili. Wah!
Oo, mamimili ka.
Hindi bibili hat, mamimili.
Mamimili daw.
<laughs>
Asan na yung pa- telepono ko dito? Ayun pala. <laughs>
Kuya, magkano ka na ito?
Oh, mami daw, magkano daw yun?
Alin yun?
Gusto niya mo, may green dito.
Ay, sige po. Ano po yung presyo? Daan.
Kaya po si Mami Janet.
Pwede niyo i-try.
Ito large, oh.
<laughs> Nagluluto ay.
Oy, oy.
Pwede mong sukatin, may toilet dito ah.
May toilet dito sa likod.
Oo, sukatin mo.
Kami medyo magmakalat dito.
At para may tawad pa sa inyo.
Ilang kulay? Itim na ito. Dalawa yata kulay. Ito.
Gadalawa na lang. Nabenta na yung iba.
Nasa mannequin, yan ang uso ngayon. Yung nasa mannequin, yung mga crop top.
Ito daw ito ngayon.
Oo.
Pati may pera.
Wala na daw, di sold out na.
Ay, may bumili kanina, hindi ako lang pinatong.
Ay, yung mga pinagbilang ko na registration board ay narito kanina.
Ah, ba- nakuha mo, mami?
Lagay ko dun sa perahan.
Oo, yung coin saka may ball.
Ah.
Ako, may ano pala yun, may piso, may
Hindi nga ako ng ano.
ginagawa na pati.
Sabi ni Janet, eh, may parating siyang ano, parcel. Hanap-hanap namin. Na dumating na yung pala, na display na ni Mother. <laughs>
Nalagyan ko na pati ng
<laughs> Nakalagay yung pati yung presyo.
May tag price na pati. Alam na ni nanay ang ano, tag price. Hanap-hanap namin. Sabi namin na wala na. Yung pala, naka-display na.
Ha? Dahil pala ito yung medyo isod natin dito ah.
Ah, ayaw mo na ito.
Mm-mm.
Ah.
No?
Ayaw, para maluwag doon.
Para maluwag doon.
Tama. Wow. Sukatin! At para...
Kasya ito sa akin.
Oo, sukatin mo.
Oo, yan ay free size.
Magkano bawat?
Pants?
one twenty ay one hundred na lang. Dahil kayo ay ano. Mami, hinihila ko na, i-close ko na. <laughs> Sabi, wait! Oh, layo pa.
Sabi kailangan ko nagbukas ah.
Ayan, may tawad na rin ng sapatos.
Oo. Ay, yung sapatos ay mura na lang yan.
Oh, ayan
Oo, nakas
One.
po.
naka-sale na yan.
Ah, ah. One fifty.
Yan ay Divisoria.
Ah, ah.
Namin binili, oo.
Pumili ka. Ito po sa maganda oh.
Is pwede mo isukat at
two hundred na lang yung mga sapatos.
may ganyan din si Mahal. Bumili rin na isa. Kaso ang, bini ang binili namin na ganyan, magkakaiba talaga yan na
Magkano ganito sapat?
Ah, ah. two hundred na lang yan.
style, magkakaiba.
Mabaklas ay han eh.
Dati yan three fifty.
Ayan. Aba, parang alam ko kung sino man lilibre.
Ha?
Parang alam ko.
Yung bunso ano, yung bunso.
<laughs>
Oo, yung bunso manlilibre ngayon.
Eh.
<laughs> Yung ate, pas muna, ito walang pera.
Ah, ito yung thirty-nine.
<laughs>
thirty-nine ito.
Kasya, oh, thirty-nine. Mm. Huwag mo nang hubarin. Suotin mo na rin yung isa at para pag-uwi, nakasapatos na.
Oo, mga beach walk lang.
Maganda.
Beach trip.
Maganda. Tingnan mo, picturean mo. Para ma... Dito ka. Ito, salamin ba ito?
Try ko yung white white ito. Try ko ito.
Ba ito salamin ba ito ah? Hala.
Ano sandal?
Ayan mga kabeshi, at dumadami ng ating customer.
Green. May eleven na.
Sabi mo, titingin lang tayo.
Si Daddy ay tinutulungan na rin kami mag-assist.
ten. eleven na ito ah.
Ayan, beach tree.
Oh.
Pwede mong buksan, Daddy, at itatry.
Oo. Ay, natingin lang siya na ibang kulay.
Ay, oo.
Bago buksan.
O kaya, eh, ano yan? Nagpay, ano ba siya?
Ito. Ay, wala. Black pa rin.
Magkano ba na yan?
two hundred.
Ito, titingnan ka.
<laughs> two hundred na lang yung ating mga sapatos.
Pula.
Yan, ten and a half.
Oo. Magkano, mami, yung page three?
Eh, yan!
eighty-five.
Nakakabala na!
eighty-five po ang ganyan.
Nagre-reklamo yan eh. Ang mga tsinelas nga naman.
Aba, ito parang...
Ay, mali eh.
Yung green na lang muna.
Ha?
eleven dapat. May eleven pa po.
Oh, may eleven na po.
Ba, ba't parang maliit ito?
Yan.
Yun na lang.
Ay, hahaba.
Ma masikip lang talaga pag bago, masikip.
Hahaba yan. Pagka, okay na yan.
Yan na lang.
Magkano daw yan?
Pero may eleven, may eleven po kami.
Ayaw nga na
Pati nga daw ang eleven ah.
Sige po.
Ako, ayaw na daw pare. Hindi pumasok ka bukas na kasi pa ako.
Ba, parang masyadong maliit.
Lapit.
Malaki ang eleven.
Sakto mag-e-exam ako sa Sabado.
Tuloy ka sa Sabado.
Ito po ang eleven ah.
Hmm?
Yung lapin.
Ba, malaki naman oh.
Sige, sukat eh.
Malaki ito.
eleven.
Ay, mahaba.
Oo.
<laughs>
Oh, ba't nga magkaiba pa rin?
Oh, magkaiba ko na. Ito ang laki na lang. Pasa na.
Malayong malayo ang diferensya.
Kalahati lang ano eh.
Wala. Lampas na kayo.
Yung iba. Hanap pa ng iba.
Ito na lang, kahit ano.
Hanap pa ng iba.
Wala nga eh.
Bakit ba? eleven oh. Yung eleven, hindi kasya.
<laughs>
Eh, yun na nga.
Ha?
Bakit yung malaki?
Nahanap ni Daddy. <laughs>
Lampas ka na yung eleven, ganyan ah.
Half size dapat ang difference, Dad.
Oo. Laki-laki ng diferensya. Oh, habang-haba.
Hmm, nga ba ba?
<laughs>
Dali naman mag ano ito.
Tapon mo na yan isa.
Masira.
Tapon na mo dun sa basurahan.
Aba, wag.
Bukas sira, sira.
<laughs> Di magagamit pa.
Oh. Akala ko lang.
Oh, at ano na nga eh.
Tapon. Pag yung sa akin, itatapon ko din.
Nagpakanipis na.
Pero
eighty-five po ang ganyan, Bird Street.
pag wala na.
Birch tree.
Ano na?
Bagay.
Be beach.
Eh, gusto ko yung ano, Bear Brand.
<laughs> Nido lang po. <laughs>
Abay, hindi mo na binalik sa plastic eh.
Saan ang basura na ito?
Apak ito eh.
Ilagay mo sa plastic.
Mami ah, eighty-five.
fifteen.
Dala mo yung wallet mo? Hindi, kunin mo din.
Ay, nasusuklian.
Saan ako? Doon sa may aking yung ganain, ayaw ganang gana.
Yan.
one hundred na.
I-order na ako. Magkano order ko?
Oo.
one ninety, sir.
Eh, one hundred lang po dito, one hundred pesos.
Ayun,
Opo.
Yun niya sa akin.
Order
ito sa Ay, hindi mo kaya.
Tapos ito po ay two hundred.
two hundred.
two hundred po ang shoes.
three hundred na.
Yan. <laughs> Well, tama, three hundred na tong dalawa na to. three hundred na. Oh, mabilis computein.
Oo, bilis kami.
<laughs> Oo, at nang maubos na yan, kaya bawal na.
Plastic na lang natin.
Alin? Yung plastic?
Plastic po.
Ay, oo, kailangan yung ano.
Oo, yung pa, yung ano po, papel.
Alam mo naman ang...
Bayo. Yung aming ginagamit, ano kami kumuha ng permit ay yun daw dapat. Ay, pero ito, since na meron na, ubusin na lang.
Oo.
Ah, nagbayad na.
Thank you!
Aba, three hundred!
Aba, akin lang isang daan!
<laughs> Ah, magkaiba pala kayo. <laughs>
Thank you. Nakay ate.
Okay, ah, salamat.
Thank you po ha. Salamat.
Salamat po sa inyo. Wow.
Mabenta ang kabeshes niyo.
<laughs> Yes.
Kanina marami ring school supplies na nabili.
Okay. Sara muna namin. Sasara na at kami po ay magluluto na ng dinner.
Ginataang.
Ayan po si Mami Janet. Excited lutuin ito ah. Ayan po yung gagataan natin. Sabay-sabay na.
Oo.
Sabi ni tatay, ay bilisan mo daw lang.
Mm.
Isang kulo lang.
Isang kulo lang.
O, okay, mabilis nga namang gumanit yung kanyang laman kapag
Naku, itato si tatay pala ang tatanungin natin kung makakapasa.
kapag ka yung natagalan, ay mabilis gumanit daw ang laman na yan.
Oo. Oo.
Kaya na isang kulo lang at lalagyan ni Mami Janet ng mustasa. Wow!
Napakadami mustasa. Ay, yung mustasa, ilalagay ko na agad o ano?
Ginataan na ah. Ay, pwede. Kung, ay, hindi, mamaya na yun.
Mamaya. Kukulo muna ito na.
Oo. Kulo muna, tapos mustasa, tapos yun na.
Lagyan ko po ng
Paminta, luya.
may luya na.
Oo, sabi tati,
Asin na lang.
ito na po. Ayan na guys. Lalagyan lang na. Naglagay, naglagay po si Mami Janet ng bawang.
Oo.
Tapos asin. Ang lulutuin lang talaga natin dyan ay yung gata. Pagluto na yung gata po eh.
Okay na iyan na.
Sarap po. Oo, daming gulay.
<laughs> Ay, ito lang yung ulam ng iba.
Yes.
<laughs> Gulay.
At kakaunti yung amin nakuha ni Mami Janet. <laughs>
Iba yung gulay na lamang.
Yes. Ayan, pakukuluin lang po.
Tatakpan ko pa, hindi na na.
Takpan mo, Mami. Wow! Tikman mo nga, Mami.
Ha?
Tikman mo na.
Harap. Kulang lang sa asin.
Kulang sa asin. Okay. Pwede mo na rin ilagay yung gulay, Mami.
Ah. Ito ay ginataang mustasa talaga. <laughs>
<laughs> Ginataang mustasa po, dalawang tali. Lalanduin lang natin yung mustasa at luto na po.
Napakadami ng mustasa naman.
Mm, Mami, yun ang masarap nga dyan.
Ano?
Yan, huli pong ilalagay ang dahon.
At lalanduin na.
Yun yung kinakain ng hilaw ay.
Oo nga.
So God, Lord, marami pong salamat sa aming pag-blessing ngayong gabi.
In Jesus' name.
Salamat sa iyong pag-iingat po sa amin. Patuloy mo nga kaming bigyan ng kalakasan at patuloy mo nga po kaming pagpalain sa aming tahanan at ingatan. In Jesus' name, amen and amen. Amen.
Amen! Aboy, nalabog kaya!
Eat na!
<laughs> Si tatay excited at favorite niya ang, ang gata.
<laughs> Favorite ni tatay yan.
Oh. <laughs>
Ay, maanuhan na.
Yeah.
Mahahatulan.
Sabi ko ay parang maalat. Sabi naman ni Becca, ho, matabang nga. Iya.
Mahal.
<laughs> Depende sa panlasa.
Panlasa. Ako'y naaalatan na.
Kain po tayo.
Wow, naka-open na.
Sa, sa bagay, ako hindi makialat.
Kain po tayo mga kabeshi.
Oh, mahal. Yan ay inisa-isa ko.
Oo, oh, naka-open na pala.
Naka-open na iya.
Ka-open na iyan, mahal.
Hindi nang makakain.
O, dito ka na tatay ah.
Yan ang mama. Wala pa.
Ay, si mama ay ano.
Baka tulog po si Bobby.
Tulog si Bobby. Ako muna kakain mabilis at saka si mama bababa.
Mahal, tito mo yan na.
Yung baga rin sipsipin o paano, sungkitin.
Abay, bahala na kayo.
Lagyan mo na nga ito sa lamesa.
Yung gatay nagbuo-buo at hindi namin hinalo agad ay nagbuo-buo. Dapat ay hahaluin at ng yung gatay.
O, pagkano.
Oo.
Wow, ay, kita niya yung gulay.
Pero yung mustasa na ni madami kay nanay. Kuha ka ng madami mustasa.
Ha? Mm.
Ah, eat gulay.
Madami iyan at dalawang tali.
Eat gulay, eat gulay.
Dinamihan niya ni Janet at favorite ni Andres ang ano, ang gulay.
Oo. Eat gulay. Wow! Oh, tinan mo ate Mahal. Na-eat na ate Mahal.
Andres eat.
Kain na po tayo.
Kain po.
Kain po.
Kain na na. Susok ang ulam.
Suso, aba.
Aba, suso.
Aba, ay, look. Oh, tinan mo, tinan mo, tinan mo.
Suso pala.
Aba, mami, baka may makuha siya na ano, ha?
Yung nasa abakada iyon, nung pag-grade one.
Wow, look.
Dati, ngayon,
Aba, Nida.
Ay, look.
Nida.
ngayon wala nang ganay.
Daddy, oh.
Yes, yung talokap, mami, ha?
Ah, eto. Daddy happy?
<laughs> Ay, eh, tinatanong niya pa kung ako'y masaya o hindi.
Oh, no.
Mm.
Oh!
It's okay, dirty na yan.
<laughs> Kain po.
Ito na lang isa.
O di kaya, mami, ang ibigay mo yung bagongong.
Ah, sige, bagongon.
Bagongon. Mas malaki ang laman na yun, Beto.
Sige. Ito na.
Wow, nakain ng gulay.
Ito.
Yan na.
Eh, bagongon nga ito.
Hindi ka na, hindi ka na naggatani ng iyong kuwan.
Ah, oo nga, no. Hindi.
Paborito.
Na ano favorite ni nanay?
Anong paborito ni nanay?
Kaya kayang bago nga'y gusto ko ginata na ayaw ko ng basta ganay.
Bagoong.
Bukas na lang ako magpapabili ng
Ay, wala ka nang luto doon na.
Beto, mami, oh.
wala.
Asan? Ito?
May mga labas na ang laman.
Ah, sige. Wow! Ay, oh, ay. Try this.
Pisa-pisain mo na lang.
Mm.
Talagang favorite ni Andres, mami, ang gulay.
Mahilig yan sa gulay.
Oo.
First time niya matitikman ito.
Kaya nagustuhan naman ni tatay. Hindi matabang.
Tama lang.
Hindi, tama lang.
Masarap po.
Wow, masarap to.
Oh, kain na.
Di mo. Pag ganun pa lang yung tanong ko, mahal, papunta pa lang sa iyo.
Ah! <laughs>
Eh, abay, si mahal naman. Masarap po, masarap.
<laughs>
<laughs> O, sige na nga.
Active naman.
Oo.
<laughs> Bibigyan ng mataas na grade si Mahal.
Naka.
Oo. Iya.
Aba, yung mga bata pala sa kabila.
Aba, oo nga pala.
Ano sila, nagsaing na kaya?
Yan, kain po tayo. Kakain na rin ako, Mami, para ang mamay makababa na, ha?
Ah, kain ka na. Oo, huwag ibabalik ay. Huwag ibabalik.
<laughs> Binalik pa yung sinipsip na ni Andres ay kung sipsipin pa ni Mahal.
<laughs> Dito yun, dito dito.
Ah.
<laughs> Iya.
Dito na ito, dito na, dito na.
Pinautosan ko sabaw.
Yan, kain po ka tayo. Kakain na rin ako.
Oo, dito may lalagay dito. O, ito, itsura na to.
Magandang gabi po sa lahat.
No.
Masarap yun.
Ay, ikaw nga, Mami, hindi ka pa na ano.
Tikman ko na.
Oo. Yan eh, matagal mo na rin gustong ulam.
Ito, daddy. Mm.
<laughs> Kaya kahit kaunti aming
Nana.
Ito bagay ng dating ha.
pinilit, Mahal.
Ha?
Otto.
Ano yun?
Ano daw? Kahit kakaunti yung aming, kahit labo at mataas ang tubig eh, kami nanguha.
May kinakaw.
Hindi ka rin magpagupit yan sa pinagpagupitan ng Kuya Emil.
<laughs> Nagpagupit niya kanina.
Oo, saka si Aye, pagupitan mo din.
Pwede daan, nanay.
<laughs>
Oo, ito lagi yung
Pwede.
Kaya mo lahat gusto ko nga diyan eh. Ano,
Ang gulay.
O,
manipis ang buhok. Eh, gusto ko yung mahaba.
Sarap, daddy. Kain po tayo.
Yay! Kaganda pag
<laughs> Kain po.
Kain po tayo, mga kabeshi.
Woo, sarap. Bango nga naman, mabango.
Ano?
pag nagupitan.